Ah, guys, nagkukurana ang duha ka truck. Sundan-sundan na nato sila. Kanina pa na sila dito sa Diversion Road sa may Uhaw. Ah, Diversion Road magyapon ni diri. Na kusog kay ilang dagan guys. Ala na. Ang isa na nag-una guys, sige na og busina. Sige na siya busina para tagaan siya dalan. Kay nagkukurana man sila. Walay kaya ning nagsunod do kaning ano, ah, flatbed nga naay boom. Tapos ang kalaban niya kaning wing van or van lang. Parang dili yata ni wing van. Van lang gina siya. Na haras-haras na kay na guys. Gusto-gusto ang siya padagan. Ato kung asa tama ni sila. Di naman ni siya kagukod kining naay boom truck, ah, naay boom sa likod kining boom truck. Di na ni kagukod siya kay short na lang ano. Tapos round ball na na diya sa unahan. Ito ganina sa Diversion Road to sa, sa may ano, um, sa may Uhaw banda, tong dool sa may airport. Kusog kay landagan dito. Basta kay naaman to'y mga sagbot nga gi ano, gi mawiran, ah, nangalagpot oy. Abog-abog gud duha ka truck. Ayan guys, padto siya Uhaw. Ambot na pud ning isa asa ni adto. Eh, kung moadto ni kuan, o Uhaw naman moadto ni Polomolok karon kining nakaboom. Mosunod siya anang naay ano, ah, boom truck. Sigurado kana gukuranay gining duha ron. Ay dili. Busina guys siya nga bye bye. Ah, busina pud siya oh. Pili ko. <laughs> Ah. Wala na. Wala na kahit magbusina kapag tama niya. Natalo gyud ka. So, yan na guys. Happy trip.